Kaugnay ng balitang yan ng Armed Forces, business as usual sa West Philippine Sea kahit hindi nabanggit sa SONA kahapon ng Pangulong Marcos. Radyoman Angel Garcia sa buong detalye.
RMN Live Report.
Hindi nagbago ang operasyon ng militar sa West Philippine Sea kahit hindi ito direktang nabanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang ika-4 na State of the Nation Address kahapon. Malayo ito sa matapang na pananalita ng Pangulo sa kanyang ikatlong SONA noong 2024 kung saan mariin niyang sinabi na ang West Philippine Sea ay hindi katahang isip at ito ay pag-aari ng Pilipinas. Pero ayon kay AFP spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, nagbigay na ng direktiba ang Pangulo bago ang SONA sa kanilang Mid-Year Command Conference itong July 17 kung saan inilatag ni Marcos ang kanyang posisyon hinggil sa West Philippine Sea. Binigyan din pa ng sandatahang lakas sa patuloy nilang itataguyod ang kaligtasan at soberenya ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Matatandaan na sa kanyang talumpati, sinabi ni Marcos sa pinaigting ng bansa ang kahandaan, pagbabantay at kakayahan sa self-defense laban sa mga bagong banta sa ating soberenya. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Angel Garcia, TatakRMN.